Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and in, to, in today's video ay tuturuan ko kayo how to connect wireless display. Kung may wifi naman yung nakakonect sa wifi yung inyong T V. Let's start! First, ang una nyong gagawin is pumunta kayo sa inyong search bar at i-encode ang connect to a wireless display. After that, pupunta tayo sa settings at makikita nyo dito sa baba, may, may nakalagay ditong detect or connect. Click nyo yung connect. Hintayin nyo lang po yung, uh, yung sa T V. Yan, yan po yung sa T V. So, naka-wireless siya kasi naka-connect siya sa Wi-Fi. So, pwede tayong kumo-, kumonect na hindi gamit yung H D M I. Okay, so i-click lang natin doon sa, <clears throat> sa T V para ac-, i-accept yung connection. Hintay-hintay lang tayo ng konti. Pag nakita nyo na yung name nung, nung sa T V, i-click nyo lang yung mismong name noong wireless, ano na yan, name. Then, click mo lang yan at magko-connect na yan. Hintayin lang natin ng konting oras. So, i-click lang natin ulit para mag-connect. Yan. Nakita nyo yun sa screen ko. So, to disconnect, punta lang ulit kayo dun sa settings, connect to wire-, wireless display, or search nyo dun sa search bar nyo. Okay, click nyo dyan. Then, disconnect. Ganun lang kadali. So, sana may naitulong ako.